Yo, what's up? Ayan, meron lang ako papakita kasi meron mga pro-BBM na nag-rally at dapat daw pong protektahan si Marcos Jr. Ayan mga lodi ah. Papakita lang po natin kung gaano po talaga sila karami. Ayan po mga idol, grabe, sobrang dami talaga ng loyalista. Sabi ni Gadon kasi mga idol, hindi naman daw po talaga mananalo ang Duterte. Kaya nga po dapat hindi na nangangawa daw po si Senator Imee Marcos para makaging katandem ito sa 2028 election as Vice President po ni VP Sara Duterte ngayong eleksyon na darating mga idol. So ito, pakita lang po natin at ipamukha po natin kay Mr. Gadon kung gaano po kalaki o karami ang supporters ni Bongbong Marcos Jr. <laughs> Eh no, tingnan nyo mabuti ha. Oh. Sana naman mga idol, eh, matauhan na kayo. Oh. Yan ba yung sinasabi mo, Mr. Gadon? Sinabi nyo pa na napakarami daw po talaga ng Ilocandia. <laughs> Saan lugar yun? Sana naman eh, pakita nyo po yung buong puwersa nyo. Ang dami-rami na pong nakakaalam kung ano po talagang klaseng presidente ito si Marcos Jr. Kagayang-kagaya po siya ng tatay niya. Bumabagsak po ang ating bansa sa kanyang pamumuno. Tapos ngayon sasabihin yun, napakarami pa rin sumusuporta. Baka nga na yung mga ibang loyalista dyan, umayaw na eh. Ha? Klarong-klaro na talaga kasi kung gaano po siya ka-weak leader sa ating bansa. Tapos nagagalit pa po kayo kapag sinabihan ng BBM resign. Ha? Jonvic Remulla, bawal na kami magsalita. Kapag ayaw namin ng isang namumuno ng ating bansa, eh pwede namin yan pababain dahil yan po ang kapangyarihan ng demokrasya. Kaya wag po kayo masyadong paepal dyan. Huwag niyo pong baguhin ang kung ano pong nilalaman ng konstitusyon. Kayo-kayo lang po ang nakikinabang sa kaban at pera ng ating bayan. Yan lang po. O Gadon, pasok! <laughs>